Muna tayo. Ano nga ba talaga ang dahilan ng pagtanggal kay, ano to, kay Senator Zubiri? Kasi ang daming mga lumalabas, partner.
Haka-haka.
Haka-haka.
Alam mo na, sabi nga nila, haka-haka ang kahirapan.
Oo. Oo, kasi yung sinasabi dahil daw sa PDEA leak.
Mm?
Kaya tinanggal na siya ring sinabi kahapon sa press conference ni Senator, sinakripisyo ko
Mm-hmm. Oo nga.
doon sa investigasyon. 'Di ba? Dahil nalaman niya na, nako, yung pang 15 pala na pumirma ay yung umiyak nung <laughs> nag-privilege speech siya na siya po ay bababa na bilang Senate President.
Mm-mm. Oo, nung...
Di ba? Oo.
Yes.
Umiyak sa kanyang likod at pinuri pa niya, partner, dahil sa ipinakitang support at hindi siya iniwan.
Mm. Mm. Oo. At niyakap pa yung asawa niya.
Oh, and pagkatapos, nalaman niya, nako, sabi pa niya, surreal, surreal.
Ah, di ba? Ano,
<laughs> Hindi ka panipani.
hindi niya ma-process.
Oo, hindi niya ma-process.
Masakit.
Masakit na ganon pala ang nangyari, ang katotohanan.
Mm. Di ba? Ang katotohanan.
Oo.
Parang ang dating partner, may sinakripisyo siya eh.
Oo.
Para, kumbaga, ikaw yung sinakripisyo ko, at parang ikaw yung naging dahilan kung bakit ako natanggal.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero yung pala, kamukat-mukat mo, isa ka pala sa tumraydor.
Oo, yun. Mm-mm. Oo.
Yun.
Pumirma na para siya ay mapalitan.
Pumirma. Matanggal. Oh, di ba? Uy, ano, hindi siya makatingin.
Oo.
Ano, <laughs> kitang-kita mo yung mukha ni ano, ni Senator Villar.
<laughs> Oo, ni Senator Bato Villar. Okay.
Di ba? Pinuri siya.
Oo.
Kasi ang dating, hindi siya pumirma.
Mm.
For ano siya, Zubiri. Tingnan mo yung paglingon ni Senator Villar.
Oo.
Oh, tingnan mo.
Ano?
Oh, di ba? Oh, tapos sabay ngiti.
Sabay smile. <laughs>
<laughs> Parang si Senator Villar dito, may alam na siya. Parang, what?
Ha?
Binati ka? Bakit? <laughs> Kung alam lang niya. Ganun yung dating.
Pero partner, yan ay pinabulaanan ni mismo ni Senator Bato sa kanyang press conference.
Mm. Na?
At sinabi niya,
<laughs>
<laughs> walang kinalaman, partner.
Oh.
Oo. Ang nangyayaring investigasyon tungkol sa PDEA leaks.
Sasabihin ba sa kanya yun?
No. So, oo, hindi daw yun yung dahilan.
Siyempre sasabihin niya hindi. Ba't naman niya alam na hindi?
Oo. Eh, kasi siyempre pumirma siya eh. Kaya alam niya ang dahilan <laughs> kung anong naging usapan ng mga senador.
So, kung ano na hindi yun ang dahilan.
Oo.
Ano?
O, eh, siya muna, ano na muna yung dahilan niya para pumirma siya?
Oo. Ay, hindi niya sinabi, partner.
Kasi, pumirma siya kasi wala siyang prinsipyong sarili.
Oo. Pumirma siya dahil, partner, nako, lahat sila nandun na. Baka maiwan ako <laughs> rito.
Oo.
Hindi. Oh, eh, baka
Yun din yung sinabi ni Senator Robin.
pupunta ako sa minority. So, mahirap din kung nasa minority ako. No.
Pero alam mo mga kayubi, at batiin ko lang si Daxa nagpapabate from Dubai, Abu Dhabi.
Mm-mm.
Si Arthur Ginto, saka si Aiko Ichikawa from Japan.
Ayun.
Si Pinky Magudayaw, Kaloyal. Yan, Lourdes, AVK. Binati mo na partner, no?
Yeah.
The Eggshells, Bernadette Turas, DM Channel.
Oo. Mm-mm. Oo.
Yan. Purple is Life.
Oo.
So, Sego TV. Okay. So, ganito yung partner eh. Ang sa akin lang, di ba? Bakit kayo boboto because ito ang boto ng partido? Nireveal ito ni Senator Robin, partner.
Mm-hmm.
So, habang pinakikinggan ko si Senator Robin,
Senator pumirma din, ha, Robin, ha?
oo, isa naman siya sa, sinabi nga niya na hindi pwedeng magkahiwa-hiwalay kayo ng boto.
Mm-mm.
Isa lang dapat ang boto nyo. Siya daw bilang acting president ng PDP, eh, syempre dapat kung sino yung kaalyado niya, kapartido niya, pare-pareho kayo ng boto. I-imagine nyo lang mga kayubiya, pakinggan nyo itong mga leaders na binoto ng iba. Ba?
Ay, saglit, partner, saglit, ha.
Ah.
Putol-putol, oh, Miss Joel, okay lang ba yung audio natin sa YouTube?
Ay?
Okay lang.
Okay.
Oh, kasi marami rito nagsaputol-putol daw.
Oh.
Oo.
Ganon. Sige, ano lang nila sa atin para maayos, no?
Sige. Baka yung signal nyo po, ha, dyan sa area ninyo.
Oo. So, imagine mo, partner, boboto ka dahil yun ang sinasabi ng partido. Imagine niyo yung mga leaders natin na ganyan ang utak.
Oo.
Partner, paano ngayon ka mangangampanya? Diba? Ito, si Senator Bato, mangangampanya yan. Paano mo sasabihin na ipaglalaban mo ang karapatan at welfare ng tao kung hindi ka naman boboto sa sarili mong konsensya at sa sarili mong belief, sa sarili mong prinsipyo?
Mm-mm. Oho.
Diba? Sama na natin si Senator Bong Go.
Okay.
Kung boboto lang kayo dahil ito yung boto ng partido, paano niyong ipaglalaban yung karapatan ng mga Pilipino? Diba? Kung saan lang yung boto ng iba at doon yung majority, doon kayo. Eh anong klaseng tao kayo? Anong klase kayong leader? Diba? Minsan, pag nadidinig ko to, especially inamin pa ni Senator Robin, May inis ako nararamdaman sa ganitong klase ng mga leader na ganitong mga twiran.
Sir, good afternoon po. Kaninang umaga, sir, na-interview po si Senator Bato de la Rosa. And he said po, sir, na ang nag-rekindle daw po, sir, ng kudeta against Senator Migz is yung quote-unquote artista bloc, sir, which is yung mga really mga lawmakers na dating naging artista, sir. And ang nag-trigger daw nun, sir, ay yung hindi daw po pagpayag ni Senator Migz na mag-attend virtually si Senator Bong Revilla dahil dun sa pagbuka ng wound niya sa paa. Do you confirm this, sir, na kayo po or may some sort of naging factor po yun sa pagka-oust ni Senator Migz?
Una sa lahat, wala akong reklamo kay Senate President Migz as the Senate President. Wala akong totohanan eh, sumusunod ako dyan eh. Okay naman si Migz eh. Yung nangyari, alam nyo, kami ng PDP, apat kaming PDP. Okay. Ako, Senator Bong Go, Senator Bato, Senator Tolentino. Kami ay isang partido, kaya ang boto namin ay isa lang. Naiintindihan ko si Senator Bato kung bakit nagkaroon ng naging emosyonal siya sa pangyayari. Kasi talaga namang para sa akin, ano, at alam ko naman yung nangyari dahil ako ang acting presidente ng PDP. Alam ko kung ano yung nangyari sa aming block. Sa aming block kasi, hindi pwedeng maghiwa-hiwalay. Kung ano yung boto ng isa, dapat yun ang boto ng lahat.
Diba? Kaya kayo binoto dyan, hindi dahil para magkaisa-isa kayong magpapartido. Binoto kayo dyan para magkaisa kayo sa kapakanan ng Filipino. Diba? Dapat kung boboto ka against Zubiri, dapat meron kang sariling
Paninindigan.
paniniwala at paninindigan, partner.
Oo.
Diba? Kasi ayaw mo nga bumoto. Nagtatago ka pa, sabi mo, sa kwarto ni Senator Tolentino. Dahil ayaw mo ikaw makita para hindi ka na pabotohin. So deep inside, sa sarili mo, alam mo, okay si Zubiri.
Oo.
Sa sarili niya, partner, ayaw niya eh.
Oo.
Oh, 'di ba? Kung yan ang nasa isip mo, it means ayaw mo muna si Senator Escudero maging leader, maging president. Kasi ayaw mo. Pero bakit hindi mo ipaglalaban yan sa sarili mo? Paano kung dumating yung time, sabi ko nga, kung magkakabotohan para sa ganitong klaseng bill, dapat hindi bumoto or dapat bumoto. Kung ano na lang sabihin ng partido, oo ka na lang?
Sa aming block kasi, hindi pwedeng maghiwa-hiwalay. Kung ano yung boto ng isa, dapat yun ang boto ng lahat. Kaya nung kinausap namin si Bato, wala naman siyang nagawa. Wala na siyang nagawa. Kasi kailangan mamili siya, partido o yung kanyang matatawag natin na pakikisama.
Baka dapat ganito, Senator Robin. Partido o prinsipyo? Mas lumalamang kung ano ang idinidikta ng partido kaysa idinidikta ng prinsipyo.
Kay SP Migs. Eh, siyempre, nanaig yung pagiging party man niya. Kasi yun ang adhikain ng PDP. Kailangan sumunod ka sa sinasabi ng partido.
Ano kayo? Robot? Kung paano kayo idisenyo at kung paano kayo dapat kikilos, yun ang gagawin ninyo? Wala kayong sariling pag-iisip? Dahil kung ano lang ang sabihin ng partido, dapat yun ang sundin? Kahit sa puso nyo at isip nyo, alam nyo hindi yun ang gusto nyong gawin?
Eh, yun po ang napagdesisyonan namin. Kaya yung artista block o anong block yan, hindi po, partido po namin ito ng PDP.
Sir, you said kanina wala po kayong problema dun sa leadership ni Senator Migz. Pero, yun nga po, bakit po nag-come up yung PDP bloc na suportahan si Senator Chiz Escudero as Senator?
Siguro po ang pwede natin tanungin dyan, yung mga veterano dito sa Senado. Kasi kung ang ganyang mga hakbang, hindi po yan pwedeng mag-umpisa sa amin ng mga neophyte. Ano? So, siguro sinabi naman din po ni Senator Chiz Escudero, yung ating SP ngayon, na sinabi naman po niya na siya talaga ang nag-umpisa ng mga hakbang, siya ang kumausap sa mga senador. Opo, kaya siguro po sila na lang po ang tanungin natin, yung mga veterano po dito.
Pero kayo, sir, di ba apat po kayo bumoto, sir? Kayo po, anong personal niyo pong reason bakit po sa tatlo kayo, isa ka na dun sa boto sa bumoto, sir, for Senator Chiz? Ano po yung
Siguro ito po ano, para kasi hindi naman po naging unfair sa amin si SP Migs ano. Siguro sa amin na lang po yung rason namin na Sabi nga ni Chiz, ni SP Chiz, ano, yung mga ganitong mga pangyayari, hindi naman tayo kailangan magpaliwanag. Sabi niya, basta kung ano yung rason natin, eh yun na yun.
Meron ba kayong valid na reason kung bakit kailangan tanggalin si Senator Zubiri? Lumalabas kasi dyan sa pagkukwento mo, kung saan papunta ang majority, dun kayo pupunta. At kung anong sabihin ng partido, yun ang susundin. Kaya sinasabi mo ngayon, hindi naman kailangan magpaliwanag kung bakit tinanggal si Zubiri. Yun kasi ang ginawa ninyo. Kung ano ang idikta sa inyo, yun ang gagawin ninyo.
Basta ako, ito po ay desisyon ng partido. Hindi po ito isang desisyon ng isang tao. Kung ano man ang sana ang hinihingi namin, wag naman masyadong kawawa naman si Bato kasi wala namang kasalanan si Bato. Si Bato eh sumunod lang sa partido. Sana maintindihan natin na meron pa dito sa Pilipinas na mga totoong partido politikal na talagang sama-sama.
Dapat ito, eh, alam mo mga kayubi, tingnan nyo lang ha. Kung ganito dapat ang mga leader, pakinggan nyo muna kung paano sila magsalita at kung paano sila mangako pag nangangampanya. Kasi di nila ginagawa. Lahat ng pinapangako nila, halos hindi nila ginagawa.
Ako, partner, ang tanong ko ngayon sa kanila, ano na ang kulay nila ngayon?
Makintab. Shiny. Diba?
Bakit? May kulay bang shiny?
Para siyang gold.
Go. <laughs> Hindi, kasi siyempre, ang tao malilito ngayon. Di ba? Oh. Kasi, well, hindi naman natin, ano yan eh, pupwedeng maitanggi. Sila ay talagang, ano, partner eh. Mga, ano eh, mga...
Ano na? Trapo?
Hindi. Di ba ng dating administrasyon? Kaalyado.
Ni dating Pangulong Duterte.
Ni dating Pangulong Duterte. Malaki ang kanilang utang na loob. Kung di dahil kay dating Pangulong Duterte, di ba, partner? Eh, hindi sila, wala sila dyan sa pwesto. Malaki
Aminado naman si ano doon, si Senator Bato. Eh, especially Senator Bong Go.
Bong Go. Oo. Oo. At alam natin ngayon kung ano ang sitwasyon ng dating administrasyon sa kasalukuyang administrasyon. Di ba ang relasyon ng partner?
Hanggang bukas.
Hanggang bukas.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Abangan bukas.
Hanggang bukas. <laughs>
Itutuloy. <laughs> Mga kasama ko naman pong inyong lingkod, Rancho Manrod Marcelino. Samahan natin uli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagtalakay sa mga usapin may pakialam ang taong bayan. Dito pa rin sa ating palatuntunan ng Usapang Batas!
Usapang Batas.
Abogada ng Bayan, Attorney Claire Castro at